Meow. Kakauwi ko lang kasi nag-avail ako ng bagong cellphone. Dito cash, hulugan siya. Hulugan ko siyang nakuha kasi hindi ko naman kaya mag-cash. Pero syempre, upgraded na yung kinuha ko. Pero hindi siya latest. Upgraded lang doon sa dati kong gamit. Bukas, puro trabaho na. Kasi puro na rin bayarin. Kailangan na mag-work, work. Ngayon, pahinga na muna. Tapos bukas, laban na ulit. Tapos magsasaing pa ako, maglilinis pa ako kasi uwi na yung mga bossing ko. So, ayun lang. Bye-bye.
Yes, mga ate ko, tama kayo nang narinig dahil meron na ulit akong cellphone na pantrabaho. O diba, sira-sira ka ng cellphone, nagkautang ka tuloy. Pero syempre, bago nga yun, hi, hello, welcome to my vlog. Alam ko, marami nga ang nadismaya dyan dahil nga dun sa ginawa ko sa cellphone ko. At sobrang naiintindihan ko naman kayo dahil alam ko naman na hindi nyo rin alam yung rason. Sa mga nagalit, syempre alam ko naman na mali nga yun at sayang nga yung gamit. Pero wala eh, minsan kasi talaga aabot ka sa punto na halos maubos ka na, halos mapagod ka na. So kaysa tao yung baragin ko, yung cellphone na lang. Dahil ate, kung nasa cellphone ko nga yung source of income ko, eh mas lalong nandun yung stress ko. Kaya naman sabi ko sa sarili ko, sige, sirain ko na lang to para makahinga-hinga ako. Tapos ayun, nakahinga nga siya. Pero nagkautang naman pagkatapos. Pero sabi ko nga, hindi importante sa akin yung mga material na bagay. Dahil ate, mas kailangan kong intindihin yung mental health ko. Dahil kung hindi, paano ang pamilya? So ayun, pagkatapos kong baragin yung cellphone ko, umalis kagad ako ng bahay para makapagsimba. Dahil ate, kung hindi ako aalis ng bahay, baka hindi lang cellphone yung nasira ko. And ayun, syempre ano pa bang gagawin sa simbahan? Eh di nagpray ako. At unang-una na nga dun yung sa paghingi ng tawad dahil nga sa nagawa ko. Tapos sabi ko sa kanya kung ano nga yung will niya, sige, tatanggapin ko. Tapos ayun, kinabukasan pag-open ko nga ng account ko, bumungad sa akin kagad yung mukha ni Mama Mary. Eh di syempre, anong iisipin ko? Hala, sign na ba to? At doon na nga ako nalinawan na sige na nga, kung ayaw makikooperate ng iba para nga sumakses, eh di wag. Dahil kung magpapadala nga ako sa mga yan, sinong talo, eh di ako din, di ba? Kaya naman ayun, tuloy ang laban. Dahil syempre, mas importante naman yung mga pangarap kaysa nga sa mga breakdown, breakdown na yan. Saka ate, sa dami na nga gastusin at mga bayarin, kailangan na talagang kumayod. Hindi pa man kalayo, pero alam ko marami nga ang naghahangad sa ganito. Kaya naman ngayon pa ba ako susuko? Eh andito na ako. Kaya naman sobrang nagpapasalamat talaga ako sa mga solid supporters ko dyan, na ni minsan hindi nga ako hinusgahan, bagkus inunawa at chineer pa nga ako. Alam naman natin na wala namang perpektong tao. Lahat nga tayo nagkakamali, pero ang importante doon, meron tayong natutunan. So ayan, sa dami kong sabi, nakapagluto na nga ako at ito, kakain na kami. Pagsundo ko nga sa mga bata, dumiretso kami ng talipapa para nga bumili ng ulam. Nung isang araw pa nga rin ako nagki-crave sa tahong, kaya ngayon na lang din yung binili namin. Nagdagdag nga lang kami ng Hungarian sausage para nga in case hindi kumain ng tahong yung mga bata, meron nga silang maiuulam. Tapos nagdamay na nga rin ako ng isdang paksiwin para nga meron kaming uulamin kinabukasan. Medyo magulo at makalat pa nga dito sa bahay dahil hindi pa talaga ako nakakapaglinis. Kaya naman asahan nyo sa mga susunod na mini vlog, linis serye naman. Dahil alam ko, yan din naman talaga yung mga gusto nyo eh, yung napapagod ako. Ala, hindi. So ayun, pinilit ko lang din talaga makapag-upload ngayon para nga kahit papano makabawi-bawi naman ako sa page ko. Dahil ate, feeling ko talaga napapabayaan ko na siya. At dahil ngayon na nadagdagan na naman yung bayarin, asahan yung araw-araw na ulit ang upload. O siya, kain tayo.